Hindi po ako gagamit. Ah, ba't parang malambot yung ganito?
Ganyan lang ito talaga.
Ah, ganyan. Ah, pag ano, papalitan na lang na ano, no? Ito po, papa papatesting natin kay Kuya Bikoy.
Oo, malamig.
Ayan. Ilapat mo lang.
Sakto lang po.
Sakto? Lakad ka dito para makita ka nila. Uy.
Okay na.
Angat pang konti.
Sakto? Okay. Waangat pa natin konti.
Isa pa.
Hindi po eh. Nakaangat na po kami eh.
Pero ala pang kalyo kilikili mo.
Wala po.
Ayan, medyo, sabi ko, tumataba ka nun. Mukhang nagpapayat ka rin ah. O wala ding maulam.
Wala po ulam.
Ay, parehas tayo. Mapapas pumayat po siya nung binili natin ng notebook, di ba? Bilog na bilog. Si Kuya Au din po, bilog na bilog nun. Pero, nagpapayatan po kami. Ayun na. Ayan, ah, uh, Sister Amigos, Amigas T V, andito na po kami, Tatay Fernando sa bilihan. No? Ayun, tayo, kapitan nyo. Pa, hindi na, hindi na po ako bababa, padadala ko to kay Tatay Fernando. Pare, eh, ayan, nakikita rin kayo dyan, magsa, magsalita po.
Hello po, ito po. Titingnan po natin yung
Ayan, tignan nyo lang dito. Ayan, magpakita
ito po yung saklay na titingnan natin.
sa wheelchair kaya po.
Kaya,
Nakaambas din po, Tatay Fernando. Yung wheelchair na pwedeng pagpaligo para meron tayong idea.
tingnan po natin.
Ano po yun?
Tama po.
Yes po.
Tatingin nga po nung ano, nung saklay.
Ayun po sir, yung ganun ho. Yung kulay orange.
Magkano nga yung sabi mo sa akin? No?
Um, nine fifty, eight hundred ten ah.
Ngayon lang ako nakabalik mo. Ngayon lang. <laughs>
Okay lang po. So, nine fifty plus eight hundred ten.
O, ayan daw po. eight hundred ten daw po. Wait lang po ah.
Sige ha.
Wait lang. Bibigay lang din namin yan. Ito po. eight hundred ten.
Eh, yung ano po, yung wheelchair pampaligo, tanong nga daw. Ayan, kukunin po natin yung wheelchair ay saklay para kay Kuya Bikoy. Um, mga nagpatanong din po ako ng wheelchair na pwedeng magamit ko sa pampaligo. Pa, baka sakaling mapag-ipunan. <laughs> Kahit po walang trabaho, baka sakali. Ayun, ah, naalala ko po yung tatlong magkakapatid na malabo ang mata na nanlilimos po dito sa tapat ng McDonald's. Tinatanaw-tanaw ko po. Ayan.
Diyan po, diyan po nanlilimos yung tatlong magkakapatid na may mga katarata yung mata. Tinatanong ko po kung, tinatanong ko po sana kung andito para makamusta rin sila. Pero eto, syempre, bibili po muna tayo ng saklay para kay Kuya Bikoy. Di ba? Para, taas medyo malayo po kasi yung bahay nila, bibiyahe pa rin po kami. Ano po, update namin po kayo ha.
Eh, six thousand daw.
Ayun, nagtatanong po tayo ng wheelchair. Iba-ibang klase po pala, yung may pwede ka akong pampaligo, pero yung nakikita ko naman pong wheelchair ito. Siguro saka na po yung wheelchair. Yung ano na lang, yung, ah, upuan lang ay. Upa, upuan na bakal, walang gulong, hindi ako po pwede doon. Kailangan po yung may gulong para makakilos ako mag-isa. Makakilos ako mag-isa. Yung kinukuha na po yung saklay natin yan, ano. Update po namin kayo para mahihatid na kay Kuya Bikoy. Ito na po yung pambayad natin. Ayan po. Sister Amigas, hawak na po namin. Hindi, hindi po ako gagamit nito. Ito, ihahatid naman namin kay Kuya Bikoy bago saklay. Magagamit niya po ito sa pag-aaral. Update po namin kayo maya-maya ni Tatay Fernando. Waiting at hinihintay-hintay ko lang po. Hinihintay ko lang po siya and then mainit na.
Sige, alam na ako sa kabila.
Abangan ko na lang po si Tatay Fernando kung ay magbabayad. Tapos tumingin na rin po tayo ng wheelchair. Ayun o, nakita ko yung kulay pula po na yun. Kulang seven thousand. Dahil po yung wheelchair kong pambahay, tanggal na ang gulong. Sana, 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 uh, mabalikan ko yung wheelchair na yun para makapaglut, makapagkilos ako ng maigi sa bahay. Ano, diretso na po muna kami. Teka lang. Ayun, ah, uh, pagbiyahe naman po kami ni Tatay Fernando kay Kuya Bikoy. Andito po kami sa main road ng Magapan, papabalik pa Bulacan. Papunta naman po kami kay Kuya Bikoy. Ang sarap po ng simoy ng hangin. Ang sarap ng amoy ng alikabok tsaka usok ng mga sasakyan. Ang sarap po. At siyempre, salamat po kay Sister Amigos Amigas T V. Nakalabas si Kuya Au. At salamat sa pagmamahal para po kay Kuya Bikoy. Ayun, update po namin kayo pagka malapit na po kami sa bahay. Maraming maraming salamat. Maraming salamat.
Update po namin kayo maya-maya. So, nakita po natin yung kaibigan natin, naglalakad. Paikutin natin. Nakita ko po si Kuya Paul, ah, isa sa ililibre natin ng tanghalian. Kaya lang, ba't ang layo na? Psst, saka, saan ka pupunta?
Dito lang.
Ha?
Sa may akasya lang na kabila ng grocery.
Ah, ah, ano yung gagawin mo doon?
Wala lang.
Eh, hinahanap kita ron sa bypass. Kakain tayong tanghalian sana eh.
Dito lang.
Ha?
Dito lang.
Diyan ka na natutulog sa ano, hindi na doon sa, hindi na ron sa stoplight.
Umuwi.
Anong oras ka umuwi ng bahay?
Mga squat.
Kainit, kainit.
Hmm, Hindi, dito lang malapit.
Sakay ka na sa amin kung malapit lang. Halika mo na rin, ikwento, may tatanong pa ako.
Ngayon na.
Ang ilap po niya, oh. Ang ilap po ni Kuya Paul, ay. Sobrang ilap niya. Lilibre po sana natin ng tanghalian. Nakaka, ano. Pero home, eh, homeless po siya na ang sarap kausap. Ingat. Ayaw mo sumakay. Diyan ka lang. O mamaya punta ka sa bypass, kakain tayo ha. Siya po yung pinabayaan ng ano. Naitulungan po siya ng Tekram, pero pinabayaan po siya ng Tekram. Ano, mamaya ano? Kakain tayo tanghalian, ano? Kumaway ka nga. Kaway. Ayan. Pero ang mabait po siya kahit alokin mo na siyang kumain. Maano siya, ma... O bigyan mo siya ng pera, hindi siya tumatanggap agad. Basta po siya, lakad ng naglakad. Mauna na kami ha! Mauna. Pero mamaya pag pag lilim po siguro, mga alas kwatro, baka doon naman, may, doon naman siya mahihiga sa bypass. Nakakaano lang po. Uh, inumpisahan tulungan po ng Tekram, pero binitawan po siya. Pero ano naman po, matino siyang, medyo matino kausap. Kaya lang, natutulog sa ana, na, nahihiga sa gitnang kainitan, tapos lakad ng lakad. Ayan, papunta, malapit-lapit na po tayo kila Kuya Bikoy. Update po namin uli kayo. Um, salamat po sa lahat. Salamat. Update po namin kayo maya-maya. Yan, mga idol, ay ma
Hoy! Ayun ba? Kala ko.
hanapin po natin si Kuya Bikoy. Andito na po kami sa lugar nila. Kahit dito na lang tayo, Fernando.
Dito na lang.
Uh, patatawag po namin ni Tatay Fernando. Wag niyo?
Baba ka.
Para maganda po yung... Kung alam po natin, bababa lang po si Kuya Awat. Si Kuya Bikoy, pahanap na, hahanapin po natin dito po sa lugar na to. Ayan, dito. Dito po kami ni Tatay Fernando.
Ay po si Kuya Bikoy. Ayun na po yung ayun po yung
Ay, iangat din tayo. Lilim na. Ay, wala ni tukod.
uh. Kamusta Kuya Bikoy? Dini, dini ka.
Okay lang po.
Kamusta? Ah, kapogi ah. Hanggang dib hanggang dibdib na lang pala yung saklay mo. Ah, tinutukod mo na lang yung ganun mo.
Pero po, may kalyo po ako rito.
Saan na ba yung kalagayan ng kalyo?
Ito po.
Uh, kwentuhan tayo ha.
He,
Ha?
Dito ka sa lilim.
binakbak ko po kanina eh.
Ayan. Tuwa ho kami lahat.
Ah.
Ayan, ah, uh, Sister Amigos Amigas T V. Kung sa kuhanin mo yung saklay natin. Ah, ah, andito po kami kay Kuya Bikoy. Ah, Sister Amigas, eto na. Grabe, kung mapapansin niyo po, hindi niya na po hawak yung hindi niya na po hawak yung saklay. Nakatukod na lang yung kamay niya. At mm, sa sabi ko nga po sa sa pagmamahal po ni Sister Amigas, eto na. Ito Sister, uh, marami pong salamat Sister Amigas T V ng Israel. Uh, ala naman po kami ibang masasabi kundi salamat, salamat, salamat ng marami. And then, uh, Kuya Bikoy, kamusta ka? Bagong gupit ah. Daig mo pa ako ah. Ah. Ayun, tingin ka dun sa camera, huwag ka mahiya.
fifty lang po dun sa may ano, kay Kuya D J. Pinagupitan lang po ko ng ano.
Ala, ay yung, yung, yung adyasan niya ang nawala na.
Hindi na po na-adjust yan.
Ah, di ba napipipindutin lang to?
Hindi na po, ay nakapakat po yung ano, yung goma. Tsaka yung isa pong goma rito na lubog sa putik, di ko na po makuha.
Ah. Eh, pwede ito pampaligo mong saklay, ano? Tapos,
Hindi naman po nagtutukod pagkaligo, kaya ko naman po magano. Walang ganun.
ay yung kilikili mo, ala pa naman kalyo.
Wala ko. Eh, hindi naman po na, hindi pa naman po, walang saklay.
Nakapag-enroll ka naman na.
Na, nagapag-aral na po. Hindi.
Ah, nakapasok na.
Lilikot ka ba talaga?
Magkaklase po silang dalawa. At dun po sa inilatag po ni Kuya Au sa ating mga ninang at ninong, yung isang lapis, isang papel. Ah, hindi man po natuloy. Ah, kakatok po kami sa inyong mga puso. Yung apat na estudyante po na masisipag pong mag-aral, kaya lang eh. Sa ngayon, pumasok po muna sila ng dalawa note, tiga-tigalawang notebook, isang lapis, isang papel, at isang ballpen, at isang uniform. Ah, kung sakasakali po na doon sa ating mga ninang-ninong na nagsabi po kay Kuya Au na waiting lang, hihintayin po namin kahit doon po sa apat na bata na napangakuan po natin, eh sila man lang po'y mayakap po ninyo at syempre ako po ang tulay, eh maihatid po ni Kuya Au. Ngayon, ito po yung isa. Ah, kung siguro kung ang taas po ng mga marka niya sa kanyang, ang taas po ng kanyang marka. Kaya lang talagang medyo gustong mag-aral, gustong mag-aral, pumapasok ng walang baon. Katulad po ni Kuya Bikoy, kahit may kapansanan kagaya ko, pero dahil nakilala po nila si Kuya Au, siguro mas mas sisipagan nilang mag-aral, di ba?
Tapos, ayun, harap kayo sa camera. Ikutan niyo po tayo na gano'n para makita yung kabutihan ng dalawa nating, dalawa po nating papasayahin. Paano ba to? Pa uh, Magpa-thank you kayo.
Kaway kayo, kaway.
Ako na ba magbubukas? O ikaw na magbubukas nito?
O, bago na naman yung saklay niya.
Ah.
Sige po.
Pero palagay mo. Ay, magandang araw po.
Hello po.
<laughs> Ah, buksan po natin.
Ayan po yung kapatid niya.
Ah, bubuksan po natin yung ating pasalubong kay Kuya Bikoy. Sana, sana hindi lang po ito yung ma-receive ni Kuya Bikoy at sana makatapos din po siya mag-aral.
Ayan po yung sa kapatid niya.
Pa paano pag pumapasok ka, naglalakad ka pa rin? Yeah.
Opo. Paminsan po, naman po kami ng
Ah, naglalakad lang.
I-adjust natin kay Au.
Ano pa?
Yung pa para sumakto sa kanya.
Ah. Basura.
I-adjust natin. Hindi, ako lang.
I-vlog mo na na to. Tatayo na ako. Hindi po ako gagamit. Ah, ba't parang malambot yung ganito?
Oh.
Ganyan lang ito talaga.
Ah, ganyan. Ah, pag ano, papalitan na lang na ano, no? Ito po, papa papatesting natin kay Kuya Bikoy.
Oo, malamig.
Ayan. Ilapat mo lang.
Sakto lang po.
Sakto. Lakad ka dito para makita ka nila. Uy.
Okay.
Angat pang konti.
Sakto.
Oh.
Waangat pa natin konti.
Isa pa.
Hindi po eh. Nakaangat na po kami eh.
Pero ala pang kalyo kilikili mo.
Wala po.
Medyo, sabi ko tumataba ka doon, mukhang nagpapayat ka rin ah. O wala ding maulam.
Wala po ng ulo.
Ay, parehas tayo. Mapapas pumayat po siya nung binili natin ng notebook, di ba? Bilog na bilog. Si Kuya Au din po, bilog na bilog nun. Pero nagpapayatan po kami. Si Tatay Fernando man po, yung
Hindi na po.
ayan, oh, cover ka. Ayun, mapa-thank you ka dito sa ating mga ninang na sana hindi lang ito yung ma-receive natin na pagmamahal para sa iyo. Ayun.
Salamat po.
Kay Sister Amigos Amigas T V, yun yung ninang mo. At si Ninang Grace, kung sakasakali na wala, hindi po hindi po ako nakalabas agad ng bahay. At
Wala, walang gumay.
at ayun, ayoko po sanang dalhin yung aking pagiging imutero, pero eto, eto na naman si Kuya Au.
Walang gumay isa.
<laughs> Hindi man, hindi man po, hindi man po, dating nangarap din po ako mag-aral.
Kaya. Kaya mo yan. <clears throat>
Dati rin po ako nangarap. Pero naranasan ko rin kasing mag-aral na isang, isang, isang pantalon lang, nag-high, nakatuntong naman ako ng high school. Hindi nga lang po natapos. Isang pantalon lang tapos magtutoothbrush ka, asin yung gamit mo. Aalis ka ng bahay, lugaw.
Kaya ayun, mas minabuti ko na lang pong magsaka para makatulong. Kaya lang, minalas naman ako. Aksidente. Nawala lahat ng pangarap. Eh dito po kay Kuya Bikoy tsaka dito kay Kuya R J, mga ganitong edad. Kasipagan ko na po yung ganito kalalaki, ganitong edad. Ilang taon na kayong dalawa?
Ako trese.
trese ikaw? trese din. O yung thirteen years old po nun. Bato-bato na ako nun. <laughs> Masal-masal na po katawan ko nung ganong edad. Pero ala, eh ngayon matanda na po tayo. Kaya napasok naman po tayo sa larangan ng YouTube. Andun na po yung nakakaramdam tayo ng mas mababa pa yung pagtingin ko sa sa homeless. Dahil dumating po ako sa punto na nalungkot po ako ng sobra. Dumating po sa punto na umiiyak ako pagdating ng gabi. Na sana dito sa aking pangalawang buhay kahit papano may munting magawa po tayo. Andun na po yung, ayun, shout out sa pamilya ko. Alam kong sa ngayon di nila naiintindihan yung ginagawa ko. Inuutosan ko sila, hindi ako sinusunod. Sundin man ako, masama loob nila. Kung mapapanood din nila to, siguro unawain din nila. Tapos sa mga kaibigan po natin, sa mga tumutulong kay Kuya Au. Hindi ko naman inubo, uh, hindi ko naman po hindi ko naman po sinasamantala yung kabaitan ninyo. Ano lang po siguro ako masyado kung na-hyper pagka po nakakaramdam ng saya. At kung hindi matuloy yung saya, eh, doblado o triplado po na kalungkutan yung bumabalik sa akin. Kaya yun, gusto ko man pong paiyakin at kurot-kurutin si Kuya Bikoy kung masaya siya. Ala po akong maisip na sa tanong. Ano Kuya Bikoy? <laughs> Ano Kuya Bikoy? Anong, kamusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Kapag ano, pagkakuha na ng card, titingnan namin yung card mo ha. Tapos bablog natin para makita ng mga ninang mo para kung ano yung gustong itulong sa'yo. Ako, ala ko maitutulong sa'yo dahil lalo si Tatay Fernando, alang maitutulong sa'yo. Dahil dumating kami sa, ano ba Tatay Fernando yung tatawag natin sa dumarating sa ating buhay?
Ah, pagsubok pero kakayanin.
Magkwento ko nga rin po nung, ikaw naman ang magkwento dyan.
Ah. <chuckles> Eh, sa dami na po ng pinagdaanan parang gano'n na lang din gano'n na lang din po eh, pagsubok, puro pagsubok, eh, di na-immune na po sa pagsubok, eh, di labanan na lang natin.
Ako, parang na, na-immune na po sa pagsubok.
Ah, gawin na lang nating Daanin natin sa sipag, tiyaga. O, sigurado naman siguro eh maano natin siya. Uh, mapapaglabanan natin. Basta wag mo lang isipin yung na wala ka, isipin mo nandiyan ka. Pati yung mga kaibigan mo o yung mga kasama mo sa bahay o kung yung anak mo, para nun eh hindi ka makaisip ng kung anong iniisip mo, para wala yung kalungkutan. Isipin mo kung paano mo sila mapapasaya kahit na medyo ikaw eh malungkot, kahit na sila lang man lang ay mapasaya mo, parang masaya ka na rin. Ganun lang isipin. Kahit na wag kang basta wag ka lang mawalan ng pag-asa, isipin mo na may mga kamag-anak ka, kaibigan, andyan lang sila para sa'yo.
Teka naman.
Huwag mo isipin na wala.
Me- medyo nanlalamig lang.
Oo. <chuckles> Ay talagang ganun kasi tag-ulan eh talagang medyo malamig.
Okay lang.
Kaya kailangan <chuckles> mag magsambra ka na lang para hindi ka ginawin. <laughs>
Ayan, ah, <laughs> Sister Amiga, salamat po talaga. At sa mga ninong at ninang po nating O T W waiting, sabi po nila sa akin. Hindi ko man po nariri, hindi pa naman po namin nare-receive yung waiting na sinabi nyo. Ngayon pa lang po, magpapasalamat na po kami ng bonggang-bongga. Maraming maraming salamat po at mm, hindi man po tayo ganun kagaling mag-vlog, hindi man po tayo ganun kagaling gumawa ng, ng video. Pero ito po, galing po sa puso natin yung ginagawa po natin. At syempre, ewan ko kung paano ko pa mapapaiyak si Kuya Bikoy, pero yung mga ganitong edad kasi medyo ano sila, ano, medyo, medyo hindi, ano.
Hindi emotional.
Tay, dito po kayo umikot, tas dito sila tatayo. Ma, ma, ano ka, ma, against the light.
Sige.
Dito po kayo, doon kayo pumwesto. Dito ka, Kuya Bikoy. Huwag kayong maghumarap sa araw.
Yan.
Huwag kayong, yung mukha nyo maarawan. Ayan. Ito, pinabago lang po natin ang pwesto para makapagpasalamat na si Kuya Bikoy. At po pwede rin po siyang manawagan. Ayan, Kuya Bikoy, ano yung maaari pa naming isurprise sa'yo na kailangan mo? Doon kung konti maano ko sa araw.
Yung service po sana sa pag-araw-araw ko pagpasok.
Doon ka po tumingin, lakas sa may boses. Ay, hindi, huwag kang tumawa. Huwag kang, ano, kahit umiyak ka, alam problema.
Kamahiya.
Yung, yung lubos, yung lubos na pangangailangan mo talaga, sir, yung, yung pamasahe araw-araw na pa, pa, pumapasok.
Niyaos.
Ayun, itingin ka doon sa camera, maaaring pag may nakapanood na to, maaaring may sumagot ng monthly, monthly service mo.
Mahihain po kasi ako, kuya. Uy.
Hindi, huwag ka mahihiya, tayo-tayo lang to. Ako dati akong ganyan, dati akong mahiyain, nalulungkot ako na nakakaramdam ako na para akong isang homeless, isa akong pulubi na daig pa ako ng pulubi, sila may pera, ako wala. Pero nang dahil sa may mga kamay pa naman ako, may bibig, may malinis, ah, merong pakiramdam, may siraulong utak, kahit papano po eh nara, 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 nakakaraos ako.
Hindi, mag-ano ka, mag... Okay, sabihin, sabihin mo kung masaya ka ba o ano.
Sa
Yung, yung makakatulong sa'yo na para makatapos ka mag-aral. Oh, yun, yung, yun nga yung pang monthly. Kasi di ba si mama mo na mahinga na sa pag, pag kakasambahay, di ba? Eh kung mag, eh yung pagtitinda ng turon, hindi naman araw-araw may benta. Sasawaan din yung tao ng kakain ng saging. O, ma, para matu-, para makatulong yung ating mga ninang at ninong, para makaano sila. Magsabi ka, psst, magsabi ka ng kailangan mo.
Naka, ano?
At ayon lang naman.
Kaya na lang po kaya.
Ayun po, ah, mga ninang, mga ninong, yung isang kahilingan na lang po ni Kuya Bikoy. Malayo po kasi eskwelahan dito. Tatawid ka pa po. Ah, ano po ito, dating riles, liliko pa, tatawid ka ng kalsada, aabanti pa, liliko ka pa ulit, tapos liliko pa ata ulit, ano?
Isang kilometro mahigit.
Bali, bali pag namamasahe ka, magmula dito sa bahay ninyo na inuupahan, hanggang eskwelahan, magkano?
Hindi pa po wala akong pamasahe ganyan. Lakad lang po ano.
Ah, nilalakad mo lang talaga. Ayun.
Simula po nung ano, nung bata ako.
Simula nung natanggal ito, hindi ka na, hindi ka pa namamasahe. O maaari, nakikisabit ka lang, gano'n.
Paminsan po, hanggang dyan sa kanto.
Ayun, di, hindi niya rin po pala alam kung magkano yung pamasahe magmula dito. Pero malimit, Tatay Fernando, kung dito ka sasakay ng motor hanggang eskwelahan, trenta, twenty, gano'n.
Ilan lang.
twenty-five pag sa kanila.
Uh, isa, isang tao lang yon.
Pagka hmm, twenty-five, pinakambaba na yun.
Uh, ayun po pala, pumapatak na ang twenty-five po ang pamasahe papunta pa lang. Siguro para po, tsaka magpapayat ng konti para mas gumaan yung katawan. Pero ang laki ng ipinayat mo na nga.
Eto na naman, walang pakiramdam kung ano-ano
Eh, nung kan, mataba ka nung bumili tayo, nung bumili tayo ng gamit ka eh.
Hindi po ano.
sa paligid.
Ha? Di medyo mataba-taba ka nun.
Eh, hindi, hindi po ako kumakain ng ano.
Hindi ka na kum- eh, ba't hindi ka kumakain?
Magahan.
Wala na isasaing.
Ayaw.
Ah, nagda-diet lang. O, tama yun. Ayun, siguro po, ah, masasabi lang po natin, ang na, nahihiya pa po si Kuya Bikoy, yung pamasahe man lang daw po para mas, siyempre, papasok ko ng school po na nakaganito, pagdating mo doon, amoy ano na yon, pawis-pawis ka na,
Ano kaya vlog?
Ano paano talaga? Tama ko.
amoy, yung siyempre pagod na rin po, pagdating doon, magpapahinga na lang.
Vlog. Welcome to my guys.
Kaya, kaya po mga ninong, mga ninang, yun po ang ikakatok ni Kuya Bikoy at ni Kuya Au. Pamasahe niya po pa, pa school, pang monthly. Siguro po magtatanong-tanong tayo kung magkano po yung Yung maaaring may makausap tayong tricycle driver kung, ma- kung magkano po yung monthly. Kaya salamat po at mm, mag-thank you ka na para makapagpaalam na rin kami.
Tayong dalawa na. Salamat po sa binigay niyo pong saklay.
Kay Sister, eh, kay Ninang Sis, Amigas Amigos T V. Doon po galing yun. At maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng ating mga ninong. Hindi ko man po kayo maisa-isa, ninong-ninang, mga kaibigan, mga kaibigan, mga kaibigan. Salamat po sa inyo. Medyo tirik na tirik po yung araw, umaagos po yung aming mga pawis. Baka papaalam na rin po kami. At sana makabalik po tayo. Paano po, Tatay Fernando? Babay na rin po.
Sige po, salamat po.
Bye-bye!